Kusog na ang ulan. Asa man ni? Guys, kusog. Ah, Cebu City. Think dinhi sa Lapu-Lapu na ni ang weather, oh. Kini ang weather dinhi sa Tambuli. Pero dito sa kuan, oh. Kusog kayong ulan. Guys, kusog kaayo ang ulan dito sa kuan. Na oh, kusog ang ulan. Dili malandingan gani. Ulan na ulan na siya. So kay ang ulan sa Cebu. Unya na sa mo. Kay kusog ang ulan sa Cebu, oh. Asa ni? Cebu City. Wala, kusog kaayo. God. Yes. Kaulan gid siya. Kana ulan na siya ha, kana ulan na ulan. Kana ulan na siya. Pag di na makita ang Pikas Island, ulan na siya. So kini pod kana siya ulan. Her, ulan na siya, baga nga ulan. Yes. Oo, kanina ang panganod nagdagom kini siya, kana ulan na diha, ulan. So kusog ang ulan sa Cebu City. Kay makita man na nako dinha, kini siya makita na nako dinha nga island. So tabok ana, Liloan na siya, Mandaue, ana. Kana dinha. Cebu City na na dito, dito nga island. Guys, mao na siya ang weather karon.